Isipin mong iniwan mo ang baryong pinagmulan mo. Pero isang gabi, may sigaw na tatawag pabalik sa'yo. At sa pagbabalik mo, hindi lang apoy at takot ang sasalubong, kundi mga nilalang na hindi mo akalaing umiiral. At isang lihim na magpapatanong sa'yo kung tao ka pa ba o anino na rin. Kung gusto mong marinig ang buong kwento at madiskobre ang kasagutan, panoorin mo hanggang dulo. At kung nais mo pang makasama sa mas marami pang nakakakilabot na kwento, mag-subscribe ka at mag-iwan ng komento kung anong klaseng hiwaga ang gusto mong ating isunod. Minsan iniwan ko ang baryo kung saan ako lumaki. Iniwan ko ang mga alaalang puno ng hirap at lungkot. Iniwan ko ang mga taong nagtiwala at umasang babalik ako. Pero sa Amerika ko pinili ang bagong simula. Dala ang pangarap na hindi ko natagpuan sa lupaing iyon. Pero kahit gaano kalayo, hindi kailanman tumigil ang tinig ng nakaraan. Parang bulong ng hangin sa gabi, na paulit-ulit na nagpapaalala, may utang akong hindi ko pa nababayaran. Dumating ang balita. Isang trahedya ang bumabalot sa baryo. May apoy, may sakit, may takot. At ang mga taong naiwan ay naghihintay. Naghihintay kung may babalik pa ba para iligtas sila. Bakit ako? Bakit sa dami ng lumisan, ako pa ang tinatawag? Marahil dahil ako ang nangakong hindi ko sila iwan. Ngunit iyon din ang una kong ginawa. Tumalikod at tinalikuran ang lahat. Sa pagbalik ko mula Amerika, dala ko ang mga kakaibang gamit, kaalaman at lakas ng loob. Pero higit sa lahat dala ko ang pangakong tutuparin ko ngayong gabi, na ililigtas ko ang baryong minsan kong tinalikuran. Pagdating ko, ibang anyo na ang baryo na iniwan ko. Ang mga kubo ay tila multo ng kahapon. Ang mga daan ay puno ng abo at takot. At sa gitna ng dilim, naroon ang mga matang nakatitig sa akin. Mga matang may halong galit at pag-asa. Bakit ka bumalik? Isang tinig na pamilyar, puno ng pait. Si Lila, ang kababata kong iniwan ng walang paalam. Nasa mga mata niya ang tanong na hindi masabi. Babalik ba ako para tumulong? O babalik lang ako para muling iwan sila? Humakbang ako sa gitna ng apoy at usok. Habang bumabalik ang lahat ng alaala. Ang mga gabing nagtatago kami sa dilim. Ang mga tawanan sa ilalim ng buwan. At ang huling gabing nangako akong hindi ako lalayo. Pangakong nabasag sa araw ng aking paglisan. Ngayon, nasa harap ko ang baryong naghihingalo. At nasa kamay ko ang pasya kung paano ko ito maililigtas. Pero bago ako makakilos, isang sigaw ang bumasag sa katahimikan. Sigaw na parang nagmula sa ilalim ng lupa. Sigaw na hindi galing sa tao. Ang sigaw ay umalingawngaw sa buong baryo. Parang kulog na dumadagundong sa ilalim ng lupa. Nagyelo ang mga tao sa takot. At kahit ang apoy na sumusunog sa mga kubo ay tila biglang tumahimik. Mula sa lilim ng mga punong tuyot, Lumitaw ang mga nilalang na hindi ko naisip na totoo. Mahahaba ang kanilang mga katawan. Mapuputla ang balat na parang walang dugo. At ang kanilang mga mata, kumikislap ng pula na parang apoy sa ilalim ng dagat. Nagsigawan ang mga bata. Nagtakbuhan ang matatanda. At sa gitna ng kaguluhan, naramdaman kong ako ang tinitingnan ng lahat. Hindi dahil ako ang pinakamalakas, kundi dahil ako ang tanging bumalik. Lumapit si Lila, nanginginig ang tinig. Sila ang dahilan kung bakit namamatay ang baryo. Matagal na nilang kinukuha ang ating lakas. Pero ngayong bumalik ka, baka ikaw ang kasagutan. Pero paano? Ako, na minsang tumalikod at iniwan sila. Ako na tumakas sa takot ng kahapon. Paano ko haharapin ang halimaw na ito? Kung ni ang sarili kong hiya ay hindi ko mapaglabanan? Ngunit nang makita kong isa sa mga nilalang ay unti-unting lumapit sa isang bata. At handa na siyang lamunin ng dilim. Parang may nagising sa loob ko. Isang galit na matagal nang nakabaon. Isang apoy na hindi ko na kayang pigilan. Humakbang ako pasulong. Nakasunod ang lahat ng mga mata. At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na taon, hindi ako tumakbo palayo. Ngunit habang papalapit ako, narinig ko ang bulong ng isang matanda sa likuran. Hindi nila hahayaang basta ka na lang makialam, dahil isa ka sa kanila. Nanlaki ang mga mata ko sa narinig. Parang huminto ang oras sa mismong baryo. Ang apoy, ang sigawan, ang halimaw. Lahat ay tila naglaho sa pandinig ko. Maliban sa isang tanong na dumadagundong sa loob ng utak ko. Isa ako sa kanila? Umalingawngaw muli ang bulong ng matanda. Dugo mo ang susi kaya ka tinawag pabalik. Hindi ka nakalayo, anak. Dala mo ang sumpa ng ating baryo. Humigpit ang dibdib ko. Biglang bumalik ang alaala ng pagkabata. Ang mga gabing nakakakita ako ng mga mata sa dilim. Ang mga panaginip na tila totoo. At ang araw na bigla akong nagising sa Amerika, na may mga sugat sa balat na hindi ko maipaliwanag. Nagtanong si Lila, nanginginig. Anong ibig sabihin nito? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Gusto kong sumagot. Pero paano ko ipapaliwanag ang bagay na ni ako mismo ay hindi alam? Gusto kong sigawing hindi totoo. Pero sa bawat hakbang ng mga nilalang palapit sa akin, ramdam kong may koneksyon ako sa kanila. Ramdam kong kumikilos ang dugo ko kasabay ng paghinga nila. Nagtama ang mga mata namin ng isa sa mga halimaw. At sa isang iglap, para bang narinig ko ang kanyang tinig sa loob ng isip ko. Bumalik ka dahil ikaw ang aming pinagmulan. Nanginig ang buong katawan ko. Habang nakatitig sa kanilang mga mukha na kahawig ng akin. Parang ako ang kanilang anino. At sila ang aking kinatatakutang katotohanan. Napalunok ako, halos hindi makahinga. Habang unti-unting lumalapit ang nilalang na nakausap ng isip ko. Nakataas ang kamay niya. Mahaba ang mga kuko na parang matutulis na sibat. Pero sa halip na saktan ako, idinikit niya ang kanyang palad sa aking dibdib. Biglang nagdilim ang paligid.
Ang apoy ay namatay na parang pinatay na hangin. Ang mga tao ay tila nawala sa aking paningin. At tanging ako at ang mga nilalang ang naiwan sa katahimikan. Sa loob ng kadilimang iyon, nakita ko ang mga imahe ng nakaraan. Isang baryo, mas masaya, mas payapa. Bago dumating ang mga nilalang. At sa gitna ng lahat ng iyon, isang batang umiyak. Isang batang hawak ng kanyang ina. Habang binibigay siya sa mga anino. Ako ang batang iyon. Sumigaw ako, nanginginig ang boses. Hindi ako kabilang sa inyo. Ako'y tao. Ako'y anak ng baryo. Ngunit muling sumagot ang tinig sa loob ng aking ulo. Hindi mo matatakasan ang dugo na dumadaloy sa iyo. Ikaw ang tagapamagitan ng dalawang mundo. At ngayong bumalik ka, kailangan mong pumili. Sila ba o kami? Sa pagbabalik ng liwanag, nakita ko si Lila sa harap ko. Nakahawak siya sa kamay ko, pilit akong hinahatak palayo. Pero sa likod ko, nakatayo ang nilalang na kahawig ko. At sa mga mata niya, nakita ko ang parehong lungkot na meron sa akin. Nanginginig ang kamay ni Lila habang hawak niya ako. Halika na, huwag ka nang magpadala sa kanila, bulong niya. Pero sa higpit ng pagkakahawak niya, ramdam kong hindi lang takot ang dahilan, kundi ang takot na muli ko siyang iwan. Sa likod ko, ang nilalang na kahawig ko ay lumapit pa. At sa bawat hakbang niya, ramdam kong tumitibok ang puso ko kasabay ng tibok niya. Para bang isa ang aming kaluluwa. Para bang matagal ko nang alam na siya ay bahagi ng akin. Kapag iniwan mo sila, bulong niya sa isip ko, mamamatay ang lahat. Ngunit kapag sinamahan mo kami, mabubuhay sila. Kapalit ng sarili mong pagkatao. Nabingi ako sa bigat ng pasya. Sa harap ko ang mga taong umaasa. Ang mga mata ng kabataan, ng matatanda, ng buong baryo. At sa likod ko ang katotohanang pilit kong tinatanggihan. Isang katotohanang nagsasabing ako mismo ang dahilan ng kanilang sumpa. Piliin mo na, sigaw ng matanda mula sa gilid. Dahil kung hindi, pareho kayong mawawala. Nang sandaling iyon, biglang may malakas na pagyanig mula sa ilalim ng lupa. Bumuka ang lupa sa gitna ng baryo. At mula roon, may kumikislap na liwanag na tila nag-anyaya. Isang pintuan patungo sa mundong hindi ko pa nakikita. At bago pa man ako makagalaw, hinigpitan ni Lila ang kapit sa kamay ko. Habang ang nilalang sa likod ko ay humawak naman sa balikat ko. Dalawang mundo ang sabay na humihila sa akin. At ang desisyon ay nasa isang pintig na lang ng aking puso. Nagngangalit ang lupa habang patuloy na bumubuka ang bitak sa gitna ng baryo. Ang liwanag mula roon ay kumikislap na parang nag-alab na ilog. Ang hangin ay mabigat, puno ng abo at alingawngaw ng mga sigaw. Ngunit ang pinakamalakas na ingay ay mula sa loob ng aking dibdib. Dalawang pintig, dalawang tinig, dalawang buhay na kailangang piliin.
Si Lila ay umiyak na. Nakayakap ang isang kamay niya sa aking bisig na parang ayaw na akong pakawalan. Kung aalis ka, lahat ng pangako mo sa akin ay wala na. Pero kung mananatili ka, alam kong kaya mong iligtas kami. Sa kabilang banda, ang nilalang na kahawig ko, nakatingin ng diretso sa akin. Hindi siya galit, hindi siya mabangis tulad ng iba. Sa halip, may lungkot sa mga mata niya. Isang lungkot na para bang siya mismo ay bilag ng sumpa. Kung pipiliin mo sila, mawawala ka. Pero kung pipiliin mo kami, maliligtas sila. Sa paraang hindi mo pa naiintindihan. Nanginginig ang tuhod ko. Parang pinipilas ang kaluluwa ko sa gitna ng dalawang mundong ito. Mga tao at baryo na nagmahal at nagtitiwala sa akin. At ang mga nilalang na nagsasabing ako ang susi ng kanilang pagkabuhay. Pili ka na, muling sigaw ng matanda. Ang boses niya ay halos natatangay ng hangin at alingawngaw ng bitak sa lupa. At sa mismong sandaling iyon, isang bata ang biglang nadulas at nahulog sa gilid ng nagbubukas na liwanag. Sumisigaw siya, kumakapit sa lupa, dumudulas pababa. Sabay kaming kumilos ni Lila at ng nilalang. Sabay kaming sumugod para sagipin ang bata. At sa mismong sandali na nagtagpo ang aming mga kamay sa bisig ng bata, isang nakakasilaw na liwanag ang sumabog mula sa bitak. Parang pinunit ang langit sa tindi ng liwanag. Napapikit kaming lahat at sa isang iglap, nawala ang apoy, nawala ang ingay, nawala ang lahat ng halimaw. Tanging katahimikan at ang matinding pintig ng puso ko ang naririnig ko. Nang muling bumukas ang aking mga mata, hawak ko pa rin ang braso ng bata. Si Lila ay nakayakap sa akin mula sa likod. At ang nilalang, ang kahawig ko, nakahawak pa rin sa kamay ko. Pero ngayon, iba na ang paligid. Hindi na ito baryo. Hindi na rin ito Amerika. Tila isang lupain na walang hanggan. Mga puno na asul ang dahon. Mga ilog na kumikislap na parang kristal. At sa kalangitan, dalawang buwan ang sabay na nagniningning. Nasaan tayo? Bulong ni Lila, nanginginig ang tinig. Higpit pa rin ang kapit niya sa akin na parang takot siyang maglaho ako. Ang nilalang na kahawig ko ay ngumiti ng mapait. Nasa pagitan tayo. Hindi ito lupa ng tao, at hindi rin ito lupa namin. Ito ang lugar kung saan ka talaga nabibilang. Nanlamig ako sa sinabi niya. Paanong ako? Lumapit siya. At habang mas lumalapit siya, mas nakikita ko ang sarili ko sa anyo niya. Hindi lamang sa mukha, kundi pati sa paraan ng pagtitig, sa bigat ng mga mata. Parang salamin na inilagay sa harap ko. Ngunit salamin na isang buhay na hindi ko pinili. Bakit mo sa akin ipinapakita to? Tanong ko, halos pabulong. At sa pagkakataong iyon, lumuhod siya sa harap ko.
Habang ang ibang nilalang ay nagsimulang lumitaw sa paligid. Hindi sila galit, hindi sila mabangis. Lahat sila ay nakaluhod, nakayuko, nakatingin sa akin. Dahil ikaw ang huling magpapasya kung mananatili ba kaming anino o magiging liwanag muli. Napalunok ako, halos mabasag ang dibdib ko sa bigat ng mga salitang iyon. Ang mga nilalang na kanina ikinatatakutan namin, ngayon ay nakaluhod, tila humihingi ng awa. At sa bawat titig nila, ramdam kong konektado ako. Parang bawat hininga ko ay sila rin ang humihinga. Hindi ako bayani, bulong ko, nanginginig. Hindi ako marunong magligtas ng kahit sino, iniwan ko nga ang baryo noon. Ngunit biglang sumagot ang isa sa kanila. Isang tinig na mababa, parang ugong ng lupa. Pero bumalik ka. Napatigil ako. Nga. Bumalik ako. Kahit takot, kahit puno ng hiya, kahit ayaw kong makita ang sarili kong kasalanan, bumalik ako. Lumapit si Lila sa tabi ko, nakatingin sa akin. Punong-puno ng luha ang kanyang mga mata. Kung anuman sila, kung anuman ka, hindi mahalaga. Ang mahalaga, ikaw ang nagbalik. At kung ikaw ang may hawak ng desisyon, piliin mo kaming lahat. Tumingala ako sa dalawang buwan na nagniningning sa langit. At sa mga nilalang na tila nakabitin ang kapalaran sa aking mga labi. Paano ko pipiliin kung parehong mundo ang apektado? Biglang gumalaw muli ang lupa. Mula sa malayo, isang anino ang bumangon. Mas mataas kaysa sa lahat ng puno. Mas makapal ang dilim kaysa sa gabi. At sa bawat hakbang niya, nagdidilim ang kumikislap na ilog. Bumibigat ang hangin na para bang hinihigop ang huling hininga ng lahat. Nanginginig ang mga nilalang sa paligid ko. Nakatitig sila sa akin, hindi na parang mga halimaw, kundi parang mga batang natatakot mawalan ng tahanan. Dumating na siya, bulong ng nilalang na kahawig ko. Ang pinagmulan ng lahat ng sumpa. At kung hindi mo kami pipiliin, wala nang matitira sa alinman sa dalawang mundo. Umangat ang higanteng anino mula sa kailaliman. Ang hugis niya ay parang halimaw na isinilang mula sa mismong takot ng baryo. Mga mata niyang pula'y parang naglalagablab na apoy. At bawat paghinga niya ay parang humahati sa lupa. Isa siyang nilalang na walang mukha, tanging anino at galit. Lila ay napakapit sa akin ng mahigpit. Ang mga tao ng baryo na naroon ay nagsimulang lumuhod. Maging ang mga nilalang na kahawig ko ay nanginig. Tila lahat ay naghintay kung anong gagawin ko. Sa loob ng dibdib ko, ramdam ko ang dalawang pintig. Isa ng tao, mahina, nanginginig, puno ng pangamba. Isa na anino, malakas, mabangis, handang sumagupa. At sa gitna ng dalawang pintig na iyon, naroon ako. Pinipilit pumili kung sino ba talaga ako. Lumapit ang nilalang na kahawig ko. Hinawakan niya ang aking kamay. At sa unang beses, ramdam kong hindi siya kaaway. Ramdam kong siya ang bahagi kong tinanggihan. Ang bahagi kong kailangan kong yakapin. Kung pagsasamahin mo kami, bulong niya. Magiging isa ka at kaya mong tapusin siya. Tumulo ang luha ko. Dahil sa huling pagkakataon, alam kong wala nang ibang landas. Kung lalaban akong tao, hindi sapat.
Kung lalaban akong anino, mawawala ang lahat. Pero kung tatanggapin ko ang dalawang mundong ito, baka iyon ang tanging daan. Hinawakan ko ang kamay ni Lila. At sa kabilang kamay, ang nilalang na kahawig ko. Ang init ng tao, ang lamig ng anino. Nagsalubong sa loob ng katawan ko. Hanggang sa biglang kumislap ang isang liwanag mula sa aking dibdib. Mas maliwanag kaysa sa apoy, mas malakas kaysa sa dilim. Umalingawngaw ang sigaw ng higanteng anino. At sa bawat paglapit niya, mas naglalakas ang liwanag ko. Ang mga tao ay napapikit. Ang mga nilalang ay lumuhod. At ako'y nakatayo sa gitna. Hindi na tao, hindi na anino. Kundi isang bagay na bago, isang bagay na higit pa. Humakbang ako pasulong. At sa bawat hakbang, naramdaman kong sumusunod ang baryo. Sumusunod ang mga nilalang. Lahat sila'y umaasa, lahat sila'y nagdarasal. Na sa wakas, matatapos ang sumpa. At sa mismong sandali na nagtagpo ang anino at ako sa gitna ng lupa, isang liwanag ang sumabog. Isang liwanag na yumanig sa dalawang buwan sa langit. Isang liwanag na gumising sa bawat puso at kaluluwa sa paligid. At doon, naghintay ang lahat kung sino ang mananatili. Ang liwanag ay dumaloy na parang ilog mula sa aking dibdib. Sumaklaw ito sa baryo, sa mga tao, sa mga nilalang, hanggang sa langit. Ang sigaw ng higanteng anino ay nagmistulang ugong na naglaho sa hangin. Unti-unti siyang natutunaw, parang usok na tinatangay ng araw. Habang ang lupa, na minsang nabiyak, ay muling nagsara na parang walang sugat. Natahimik ang lahat. Ang mga bata'y muling nakahinga. Ang mga matatanday napaupo sa lupa, umiyak, nagdarasal. At ang mga nilalang na kahawig ko. Hindi na pula ang mga mata, kundi bughaw na parang dagat. Tila nabawasan ng bigat, tila naging payapa sa unang pagkakataon. Humarap sa akin ang nilalang na kaanyo ko. Mahina na ang tinig, halos bulong. "Natupad mo ang hindi ko nagawa. Pinili mong maging parehong tao at anino. Ngayon, wala na akong dahilan para manatili." Dahan-dahan siyang naglaho sa harap ko. At sa huling saglit, nakita ko ang sarili kong mukha sa kanya. Hindi na bilang halimaw, kundi bilang kapatid na matagal nang nawala. Nabitawan ko ang malalim na hininga. Habang si Lila ay nakayakap sa akin, umiyak sa aking balikat. "Binalikan mo kami," bulong niya. "At ngayong nandito ka, alam kong hindi mo na kami iiwan." Tumingala ako sa dalawang buwan sa kalangitan. Ngunit isa na lang ang naiwan. Ang isa ay tuluyang naglaho, dala ang lahat ng sumpa. At sa katahimikan ng baryo, tanging ihip ng hangin ang narinig. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, alam kong may kapalit ang lahat. Dahil habang tahimik na ang paligid, ramdam kong may naiwan sa loob ko. Isang bahaging hindi pa lubos na naglalaho.
Isang piraso na anino na nagbabantay, naghihintay. Sa mga sumunod na araw, muling nabuhay ang baryo. Ang mga kubong aboy itinayong muli. Ang mga batay muling nagtakbuhan sa mga daan. At ang mga matatanday nagtipon sa ilalim ng mga punong natira. Nag-alay ng pasasalamat sa bagong umaga. Si Lila ay laging nasa tabi ko. Hindi na nagtanong kung alis pa ba ako. Sapagkat alam niyang natagpuan ko na ang dahilan upang manatili. Ang pangakong minsan kong binali. Gayon ay binuo ko sa mas matibay na paraan. Sa pamamagitan ng pagyakap hindi lamang sa kanila, kundi sa buong baryong iniwan ko noon. Ngunit sa bawat katahimikan ng gabi, kapag ang hangin ay malamig at ang buwan ay nakatago, naririnig ko pa rin ang bulong mula sa loob ko. Hindi boses ng halimaw, hindi boses ng kaaway, kundi boses ng bahagi kong pinili kong tanggapin. "Hindi ka na nag-isa," bulong nito. At sa halip na katakutan, ramdam ko ang lakas at kapanatagan sa kanyang tinig. Ngayon, alam ko na. Ang baryo ay hindi ko iniwan upang tuluyang mawala. Iniwan ko ito upang muling balikan. At sa pagbabalik na iyon, natagpuan ko hindi lang ang aking tahanan, kundi ang sarili kong pagkatao. At habang unti-unting lumalakas ang liwanag ng bagong araw, tumindig ako sa gitna ng baryo, kasama ang mga taong minahal ko, at ang tinig na nagmumula sa loob ko. Magkabilang mundo, isang puso, isang landas.